Dito na po tayo mga FarmVin. Ay, harvest time na naman po tayo. 10 harvest po tayo. Bigla ang ano po, may umorder. Sana po hindi pa ito harvestin ay nagmamadali na po yung ating mga manininda po. Ay di ang sabi namin ay ikukuha po natin ngayon. Yan po, talong. Dito tayo, meron ng ilan.
Dito, ang dami.
Yan, ito.
Ikayin mo.
Ito, pwede na ano. Ito po.
Ayun.
Yan. Ay, maganda po dito at nabunga na po itong ating pasunod.
May white fly pa rin talaga. Uy, tinitira na din pala ano.
May white fly na rin.
Pag pala daw magulang na, nawawala din.
Ang white fly. Ay, nalipas din yan ah.
Paggulang ng dahon. Ito, daddy. Uy. Wala pa dun sa dulo. Ayun, dun.
Ano po? Sarado.
May na-order pa nga sa akin talbos ng kamote.
Pwede yung talbosan ano, wag na. Pananim ito eh.
Nakapanalbos na ako dyan. Naandun sa bahay.
Kailan?
Nakabalot sa plastic. Di-deliver ko sana. Hindi ko na-deliver.
Ah.
Kaya di ako lulutuin mamaya.
Ang dami po. Wala pong ano.
Ang dami ko na pong nai-apply na ano. Pang-spray.
Wala pong ano, yung sira. White fly naman po ang umaatake. Wala pong uhod.
Susubukan po namin yung ano, makabuhay.
Makabuhay po. Ang dami makabuhay.
Kung maaalis. Yung po ba yung mapait? Gaganda ano, walang sira.
Nagaganda po kayo. Talaga nakakatuwa po. Lalaki po. Oh. Naumpisa na rin po itong ano, oh. Mga huli po natin tinanim. Iikayin po lang natin.
Yun, daddy, may naiwan ka doon.
Saan?
Sa dulo, ayun.
Na, papunta ako doon.
Dito sa kabila, atras ka. Kita mo na.
Pero,
Sa isa pa, sa kabila pa. Mura pa.
meron pa.
Hindi ako makapumuti, madaya ka.
Ay, gumulang oh.
Yan, sayang. Pero pagka kahit ganyan kulay at malambot, okay pa yun.
Matigas nga ay.
Oh, hindi na. Kay ano na yun? Kay rabbit. Yung pong mga nare-reject namin matitigas, binibigay ko po sa rabbit. Kinakain po ang talong.
Wala pong aksay ah.
Yan, papa, sa likod. Ari, sa kabila.
Ito.
Dini, sa likod mo. Ayun.
Ito. Yan po oh. 10 harvest po. Ayan, dami.
Natulong na po ako mamuti at gagabihin. Dami pong bunga ko na nga. Kita niyo ko po, nangingitim oh.
Dami.
Kaya laang po ay nanlagas po ba ang dahon, gawa ng white fly. Talagang pagkatapos pong mag-harvest ng ano, nito, bukas.
Spray.
Susubukan po namin magdikdik ng ano, makabuhay.
Makabuhay po. Ano po mga kaparmbin, oh. Ah, haba oh.
Ganda oh.
Oh.
Susubukan po namin yung makabuhay. Mapait po ba gayon? Ay baka po pag pumait ang dahon,
Yan. Hindi titikman.
ay hindi na po dadaisan. Wala nang kasino dun sa baba na ganito.
Ay, wala na. Naglipat dito.
Dito lumipat. Bakit kaya? Bata-bata ito.
Bata-bata ang dahon nito.
Mura-mura.
Murain-murain po. Ah, pagkadami.
Kapal nga.
Umayin. Oh, ay, gagabihin tayo pala nito.
Oo nga. Mamaya na ulit ako. Video.
Ay, si stand yan, oh.
Meron ba?
Kumuha kahoy yun, kahoy yun. Ayan po, ating putihin, oh. Pagkadami po, oh. Ito po ang dumami ang bunga. Yung baba po natin ay medyo ano, humina. Ito po ang dumami, oh. Sa extension po. Oh. Yung gana rin kilo po kukunin natin. Pagkadaming white fly.
May meeting ako sa biyernes.
Bakit?
Sabihin nga.
Sa bayan.
Ito po.
Yan po, oh. Nakuha ni mami agad. Isang timba agad.
Gaganda.
Maganda po. Tayo po kumuha ng ibang sako po. Mabigat na po yung puti. Dito naman po sa iba. Para po dala natin. Oh. Laki po mga kaparmbin. Talong.
Talong naman.
Ay, po kayo mauumay.
Ha? <laughs> Joke lang po yun. Walang umayan po sa talong.
Sabi po. Sabi po ay,
Ito po yung blessing. Mayan, maraming salamat po sa blessing. Thank you Lord po. Na talagang
may bulok.
dami po.
Papa. Diyan, wala na.
Wala. Ara po yung ating nakuha. Oh. Ayan, kinis ba naman? Oh, yan, kinis po ay. Kami oh, salini dito.
Yan, baka po kayo magtakat. Ako'y, ang suot ay, <laughs> ang alis. Ako'y po'y pagkagaling doon sa duty ni dading trabaho ay ano, nagdiretso na po ako. At gagabihin na nga po. Hindi na po ako nagbihis. Kalamansi pa nga daw ay.
Ano?
Na-order din ng kalamansi.
May bunga ba dyan?
Pero may mga puputi kaya nga kailangan hagdan. Pag may hagdan, bukas namumuti pala. Ano ba yun? Bukas eh. Tatrabahuhin ko pala ako bukas.
Ano yun?
Nag-aabono nga pala ako ng ito.
Maisan ano? Oh.
Malalaki.
Nakakuliglig na po. Yung kasan, dulo. Ba, ano pa pala?
Ayan, laki.
Nasa unahan, oh ah.
Naiiwanan na.
<laughs> Maiiwan po.
Ayan pa!
Oh. Nasaan?
Ayan!
Maiiwan po yung dalawa.
Wala na.
Oh. Sa kinis po oh. May lagi. Oh.
Isang bordin eh. Gugundo. Kaya naman si...
Yan.
Ay, may paso.
Tapos na po tayo dito sa extension. Doon naman po tayo sa kabila. Para po mga kaparmbin yung ating ano, nakuha po sa extension po. Dati-rati po ay ano, isang basket laang po. Ngayon po, dalawang tigkalahati po na sako. Kaya dumami din po yung bunga ng extension po.
Sasali na po natin arit, gawa ng gagamitin po natin ito sa ano. Dito naman po sa mahabang ano, mga plat. No. Nakaisang sako po tayo sa extension pa lang po. Me. Ay. Me. Nakaisang sako na tayo dito.
Wala.
Extension pa lang oo.
Bawa.
Kaya nakakatuwa po yan. Thank you Lord po. Talagang blessing po ito sa atin. Kaya
Wala pala akong argan sa sarado. Nabawi na ito. Nakakaalis na ito.
yan. Ayos pa rin po. Madami. Yan po.
Dadalhin mo na.
Ha? Puputihin na muna natin yan madalian. Maya maya dadalhin. Gagabihin po tayo eh. Pagka hindi natin naputi agad, puputihin po muna natin lahat bago maghatid. Sige. Nakatapos na po tayo sa ano, pamumuti dito sa ating pangatlong taniman po. Ito po nakuha oh.
Ang gaganda ano. Sa gaganda.
Yan.
Jackpot. Wala man nakareject-reject eh.
Yan. Mahigit po nakakalahati sako. Ari po, yan oh. Ito po.
Sakto lang ate na.
Yan. Ang ating pupuntahan po yung pang isa. Ah, dalawang taniman po. Yung pangalawa at una. Pulo-pulo po ay.
Ma-deliver, mahatid ka na. Ako na lang mamumuti.
Laki. Mamaya na. Ating ano yun na.
Puputihin na muna.
Puputihin na muna itong isa. Yung isang sulo ka.
Sa taas.
Ay, ito ang aking dadalhin. Para mapuno ito ng ano. Yung isa mamaya na pagbalik.
Pero pala ito itong sa bahay na.
Yan. Tara po doon sa kabila. Dito po tayo sa ating pangalawa naman. Talagang hindi po magkaintindihan.
Pangalawa ba?
Oh.
Pangatlo na.
Ha, pangatlo ba? Hindi, pangalawa. Nung sa tanim.
Ah.
Sa puti, pangatlo po. <laughs> Pagkagod.
Pangatlong pitasan.
Ano yan? Ano yan?
Malilito na.
Mahal dito po eh.
Malilito na ito pagod na.
Mga kadalawang burdin po tayo siguro. Madami-dami po ito ay.
Ito na may bukas ng umaga eh, sold out.
Ano ito? Sa taas pa. Ano kayang papaya? Baka hinog na.
Ay, ban. Ay, na. Ay, puno na dati. Dali mo na yan doon.
Ayos na ito.
Ano lang mapitas din yan. Pipiliin ko na lang yan.
Kaya na isang ano niyan. Kaya na ano.
Kaya yung isang timba.
Yan, bali ano po. Dalawang sako po ang ating nakuha ngayon, 10 harvest po. At dadalhin naman po natin ito sa bahay. Ayos pa rin po. Dumami po nung nakaraan na isang sako lang ano. Yun po, isang sako lang. Ngayon po ay dalawang sako naman po. Abante po ngayon. Ayos na po. Salamat po sa blessing. Maghahatid naman po tayo. Yung isa po kukunin ko doon. Aring isa. Dito na po muna.
Dilim na pala.
Are po mga kaparmbin yung padalwa. Kita pa ba hindi na?
Naninag pa man.
Kanina. Yung isa po na ihatid na po natin ay sa bahay. May isang timba ka pa doon.
Wala na, nandiyan na.
Ah, lahat. Kompleto na daw po. Dalawang ano po sako. Yan. Ay. Ayos din ito. At tayo naman po uuwi na. Tayo mag-deliver pa kay Lola Linda. Gawa ng tayo po kukuha pa ng ano po, pabili natin feeds po. Doon sa kapitbahay doon. Kaya pinsan ata.
Dalhin kaya natin isang sako na doon.
Bakit? Ay dami.
Eh, ako ko sa'yo. Ganun din naman eh. 60 rin naman ang benta ko din eh. Di doon na sila bumili.
Isang burde na. Ay ibang isa.
Ha?
Yung isa.
Eh di bukas, bahala na bukas.
Ay, aring isang burdin pwede diretso na doon kay Lola Linda.
Sabit na ang natin doon sa timbangan, di ang malaki. Para makita natin kung ilang kilo. Ano? Ha?
Ay, reject nito.
Wala.
Bababa na po kami. Yan po yung ating dala.
Kalahati po muna.
Kalahating burdin. 20 kilos po yan. Di-deliver po natin. Gawa ng diretso po ano tayo. Kuha ng feeds. Pamakain sa ating mga alaga. Hindi ko po na ipa-deliver din sa bahay ay.
Magagaan na baga uli ang ano, timbang ng talong.
Alin? Bakit?
Hindi na kakatulad ng mga nahuli-huli natin puti. Ay, ilang piraso, mabigat.
Hindi na ulan ay. Hindi na ulan.
Hindi.
Ano?
Ewan ko bakit magaan uli. Parang gumanda na uli ang ano.
Ay. Aba. Hindi ano.
Kung saan yumabo na uli.
Hindi tigasin.
Oo.
Hindi naman talaga sadyang tigasin na tayo.
Hindi na itong mga nakaraan kasi ay mabigat ang timbang ng isa.
Ah, mabigat.
Ngayon na magaan na uli.
Bakit ganun?
Ayun, kahit yung medyo magulang-gulang na yan, ay magaan. Ano naman ang masarap i-prito.
Oo.
Malambot.
Ginabi na po tayo sa pagdideliver. Diretso na po tayo.
Lola, talong. Are, talong.
Meron pa ata talong eh.
Katatapos lang namin pumitas.
Ginabi eh.
Kati. Kati, oh, hindi na ako nakapagbihis.
Saan lalagay ay sa loob?
Saan nilalagay la? 20 kilos. Good naman lahat, are. Wala nang pilian.
Sasalin po natin para paninda na agad.
10 lang ang laman na rin basket ko. Na? Ano nanay? Ay, yun.
Yan.
Pareho, sinalin ko doon sa basket kong nilagyan din sa araw.
Dati pa.
Natimbang mo, Lola, nung sa araw? Sabi ko baga timbangin natin, hindi ko natimbang. Oh. Yeah, namata.
Puno na.
Tama na. Buhatin mo doon sa loob, sa tabi niya. Tapos yung isa, isa kahon, may kahon doon.
Kaya ano ba sila?
Nagagawa ko sa
Hanggang kailan?
Ngayon,
Hanggang bukas. Sabi Miyerkules sa bahay ah. Gagawa ng ano, kulungan. Pasabi lang kay Papa Motoy. Sige. Diyan ka na.
sureball na yun.
Ah, sige. Oo.
Bigay sa isukli.
Oo. Ah, pauwi na po tayo. Dala na po natin itong ano, feeds po. Nakuha na natin yung pangkain sa biik.
Pinakot bilis sa tricycle.
Saka sa inahin ano po, may pakita mo. Hog free po. Ayan, oh, hog starter.
Pag pre-starter.
Ayan, hog free starter yan. Tapos yun ay sa lactating.
Padalwa ng sako yan. Dala ko na ng bait natin, ano?
In-update ko kaninang tanghali.
Ah, pinakain mo na. Pinakain mo.
Pinakain, nilinisan ko.